Guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag uh, hashtag product sa ating live. Ito, nandito na tayo sa aking live. Ako'y mag-i-screencast. Ayan, pindutin natin yung lapis. At scroll down, screencast. At scroll down pa, tag products. Makikita natin ang store. Ayan, lumabas si Shopee. Click natin si Shopee. At sa baba ay merong apply. Apply natin yan. O lumabas na lahat yung mga uh, tag products. Ayan. I-click natin yung plus na yan. Ayan, mamili lang tayo kung ano ang gusto natin. Pero lahat na yan ay mga ginagamit ng tao. Ayan, scroll down natin guys. Ang dami. Ayan, ang dami. Mamimili ako pero gusto ko lahat, ano? Kasi lahat ginagamit. Ayan, mag-umpisa ako sa uh, baba hanggang pataas. Depende kung anong uh, ano ninyo. Anong gusto ninyo. Ayan. Di ba? Lahat ng yan, lahat ng mga yan ay ginagamit yan ng mga ng mga nagla-live or mga upload videos nyo. Diyan lang po. Hanapin nyo yan dyan. Ayan. Madami, no? Dami. Dami kong na-hashtag. At ang kaigihan lang nito guys ay meron tayong thirty percent sa kanila. Pag may bumibili ng isang items dito, ay magkakaroon din tayo ng uh, percent yan. Porsyento ba? Ayan guys, sana, sana na-gets nyo. Ayan, ayaw na kasi madami na daw. Ayan, madami na daw. Sila rin ang nagsasabi na kung madami na. At i- done na natin siya. Done. Ayan, na-done ko na. Tapos punta tayo sa, punta naman tayo sa thirty products ang hashtag ko guys. Na-on ko ba ang dollars? Hmm? Yes. Kaso hindi ko na-on ang dollars. Nakalimutan ko. Hmm, punta tayo ngayon sa ah, dito sa screencast. Next pa pala.
Ah, ayan, mag-screencast na ako. Wala naman akong ma-screencast. Ayun guys, dyan lang po guys. Ang ano natin. Ayan, start now. Wala, wala pa akong mga video dito sa cellphone na to. Ay, meron pala. Teka, hanap ako ng video ko. Start now. Hanap ako ng video ko sa uh, aking Play Store. Ayan guys, ang aking video sa Play Store. Ayan. Ayan, on ko na siya. Tapos mag-go live na ako. Ayan. Nag-go live na ako guys. O, diba? Kaso ang dollar sign ko ay hindi ko na on. Okay lang yan. Uh, i-on ko na lang siya mamaya. And guys, thank you for watching. Sana na kuha nyo ang aking paano mag-hashtag. And bye for now.